Abiso po sa mga may foreign travel, simula sa Setyembre may mga karagdagang dokumento kayo na dapat ipresenta sa Bureau of Immigration. Pagtitiyak naman ng IACAT, hindi i-hold ng matagal sa immigration ang mga pasahero. Ang mga dapat tandaan, alamin sa sentro ng balita mula kay Luisa Erispe.
Para proteksyonan at iwasan ang pagdami ng mga nabibiktima ng human trafficking ng mga Pilipino, inaprubahan na ng Interagency Council Against Trafficking ng Department of Justice ang mga bagong panuntunan na ipatutupad ng Bureau of Immigration para sa mga papaalis na Pilipino sa bansa. Sa pamamagitan nito, sa paliparan pa lang, mahaharang na ang mga posibleng biktima ng false employment.
As mentioned, no, hindi naman po sa naghihigpit po ang IACAT, pero po ang mandato po kasi ng IACAT ay protektahin talaga ang mga kababayan natin na malamang magiging victim ng human trafficking. We've seen it too many times na kailangan pa natin i-rescue sa ibang bansa. So for us, kailangan muna natin i-screen dito pa lang sa Pilipinas.
Sa bagong guidelines, isa sa probisyon, lahat na ng Pinoy na lalabas ng bansa ay dadaan sa inspeksyon ng BI at hihinga ng mga dokumento tulad ng visa, boarding pass at round-trip ticket. Dadaan din ito sa interview ng immigration officer. At kapag hindi pumasa sa primary interview, muling sasailalim sa secondary inspection kung saan hihingan na siya ng mga dokumento para patunayan ang kanyang layunin sa pagbiyahe. Kapag napatunayang false documents ang hawak ng babiyahe, posible siyang hindi payagang makalipad. Iba-iba naman ang mga requirements, depende sa kategorya ng mga lalabas ng bansa. Kapag turista na sariling gastos, bukod sa ticket at booking ng hotel, kailangan din magpresenta ng Certificate of Employment. Kapag naman sponsored na turista, dapat ay may hawak itong certification ng relasyon sa sponsor at mga dokumento sa pagkakakilanlan ng sponsor. Depende rin ng requirements kung first, second o hanggang fourth degree ang relasyon ng babiyahe sa kanyang sponsor. Iba rin ang requirements para naman sa mga overseas Filipino workers, mga menor de edad, estudyante at iba pa. Paliwanag naman ng IACAT, hindi nito pababagalin ang proseso ng departure sa Bureau of Immigration. Bagkus, wala pang isang minuto, tapos na ang validation, basta bit-bit ng mga babiyahe ang kumpletong dokumento.
The Bureau of Immigration has instituted a lot of changes, no? Isa dyan yung pagdagdag ng mga IOs na makakapag accommodate ng ating mga internationally bound travelers. The initial line will stay the same. The process will still be limited to 45 seconds.
Pero at least alam na po ng mga kababayan natin kung ano dadalhin nila.
Noong August 28, isinapubliko ang bagong guidelines na aprobado ng IACAT. Inaasahan na matapos ang 15 araw o sa September 3 ay formal na itong ipatutupad sa mga paliparan sa bansa. Mababasa naman ang buong kopya ng bagong guidelines sa official website ng IACAT na iacat.gov.ph. Luisa Erispe para sa Bayan.